Okay, ma'am, sir, malapit na po magtapos ang Carmela. So, anong pinaka mamimiss niyo dun sa series?
Ikaw una.
Trabaho.
Mm.
<laughs> Trabaho, number one.
Oo, tama. Raket, trabaho. Tsaka yung
Saka syempre yung company ng bawat isa.
production.
Oo, imagine mo three times a week you see each other, umaga, magkakasama kayo sa tape, sa set. So, yun talaga.
Totoo yun. Yun din, sa akin pareho kami.
Ah, yung buong cast, staff. So, parang na-inlove ako sa kanila lahat kasi para na rin silang malaking family sa akin. Pag nakakasama ko sila, iba yung bonding, yung kulitan, yung tawanan. So, yun yung mamimiss ko.
I'm gonna miss the whole cast. I'm gonna miss the whole production. Um, kasi cool na cool lahat ng mga mga tao dito, masasaya, do, uh, very talented. Um, I'm gonna miss yung role ni, ni Dante. Oh, he's pretty, medyo fun. Fun yung role niya eh. So, so uh, I guess yung, yung story mismo.
Okay.
At yung buong experience.
<laughs>
Si Marian, miss ko siya. Napaka-bubbly. Gusto ko siya. Kasi chill akong tao eh. Tapos siya yung makulit, yung gano'n. So, mamimiss ko. Mamimiss ko yung kakulitan niya.
Sa la, si, kasi sa lahat ng so far naging leading lady ko dito, Lar, siya lang yung masayahin kahit anong oras. O, hindi ko nakita yun sa iba eh. Kumbaga, ah, masasabi ko talaga na siyan yung nagiging buhay ng set namin every taping. So, siguro yun yung mamimiss ko kasi wala, wala akong nakatrabaho na may attitude na kagaya, kagaya ng kay Marian. So, yun. At saka yung, yung pag-aalaga sa lahat, hindi lang sa mga co-artist, pati staff, crew. Ah, yun, lahat.
Ayun lang, siguro hindi yung sinasabi nga ni Alden, parang ano, naging pamilya kasi kami dito eh. Staff ka man, artista ka man, o ano ka man, talagang pantay-pantay at talagang pamilya talaga ang turing namin sa isa't isa.